Happy birthday, Chari!
Happy birthday, Chari!
Wish you all the best
More years to celebrate.
and more candles to blow.
Good health always.
Ano handa natin?
Wow, yun ang masarap. Papunta na ba kami dyan?
<laughs> God bless.
God bless always.
Happy birthday ulit.
Hi, Cha. Happy birthday. Uh, enjoy your day. May this year bring you endless joy, incredible adventures, and success in all your uh, endeavors. And uh, praying for good health sa family, and uh, more blessing to come. Sana mag-enjoy ka sa birthday mo. And uh, yun, maging masaya lang tayo and pray lang kay God. Magtiwala lang tayo sa Panginoon and then uh, para enjoy ng buhay. Hindi na tayo tumat bumabata, ha? Enjoy. Happy birthday. Love you.
Happy birthday, Daddy.
Happy birthday, Chari!
Happy birthday, Daddy.
Happy birthday!
Happy birthday!
Happy, happy birthday, Ate Chari! Wish you all the best from your pretty sister.
Happy birthday, Mama Chari!
Chari! Happy birthday, Mama Chari! And I hope you have a happy birthday and I wish you well. Good. Okay na ako. Okay na ako.
Happy birthday, Tita Chari! I hope you have the happiest birthday this year and the upcoming years. More birthday to come. Happy birthday.
Yeah, happy birthday, Mama. Mama. <laughs> Uh, I hope that your birthday today is uh, happy and well and sa more birthdays to come, and I hope you stay healthy and wag mo pong kalimutan nandito lang po kami para sa'yo. I, we love you. Mwah.
Mama.
One, two, three.
Happy, happy na birthday mo pa!
Hi, Nak Chari Pamitan. I wanna greet you happy birthday. Um, may uh, God bless you always. Pasensya na at ngayon lang ako nakagawa ng message. So, happy birthday again, Nak. God bless you always.
Hi, Chari! Maligayang bati sa iyong kaarawan. I wanna send you a big hug from Ninang B. Miss you. Ingat palagi. Love you.
Uh, hello po, happy happy birthday po kay Ma'am Chari Pamitan. Yan, isang pagbati po mula kay The Good Mangyan. Ma'am Chari, sana po magkita tayo kay The Good Mangyan at makapagpa-selfie ako sa inyo. Happy birthday pong muli. Ayan. Thank you po and God bless. Ayan.
Hello po, Ate Chari Pamitan. Happy happy birthday po sa iyo and more birthdays to come. Uh, ingat kayo palagi and stay safe. God bless always. Bye-bye.
One, two, three. Happy, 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 happy birthday, Ate Chari.
Happy, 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 happy day. Ate Chari.
Yan.
Ate Chari.
Yan. More, more blessed to come and sana mas marami pang birthday na darating sa buhay mo and long, long, long life. Yan. And God bless sa inyong dalawa ni uh, Kuya Rizky Motovlog, isa sa Team Daddy Frankie, at sa inyong anak at sa iyong mga mahal sa buhay. Yan. Happy, happy birthday. God bless. Bye-bye.
Happy happy birthday po, Ma'am Chari. Ah, mula dito sa Cavite, sa Motovlog T V po ang iyong lingkod. From Daddy Frankie. So, enjoy mo lang po ang birthday mo ngayon at Kuya Rizky, shout out sa iyo at sa buong family. Maraming maraming salamat. Have a nice day.
So yun, uh, binabati ko nga pala ng happy happy birthday ang butihing may bahay ni Kuya Rizky Motovlog na si Ate Chari Pamitan. So sana uh, maraming birthday pa ang dumating sa buhay mo at uh, more blessings to come. Stay healthy at uh, sana uh, bigyan pa kayo ng maayos at masaganang uh, buhay uh, sa iyong pamilya at sana eh at sana laging masaya at maayos ang uh, pagsasama niyo ni Kuya Rizky at uh, ang iyong mga anak. So once again, happy happy birthday, Ate Chari Pamitan.
Hi, Cha! Happy, happy birthday! More, more birthday to come. Uh, wishing you a day filled with happiness and joy. Again, happy, happy birthday! God bless and more power. Love you!
Ayun, magandang gabi mga kababayan, mga kabarangay, no? Medyo late na po natapos ang misyon ng Team Daddy Frankie ngayon. Kung mapapansin nyo po, isa eight thirty na. Pero nandito pa si Daddy Frankie sa shelter. Uh, marami pa kaming inaayos. After nito, uh, babalik kami sa Makati. Ayan. Kaya maraming maraming salamat sa Panginoon kasi lagi tayong ginagabayan sa ating mga misyon, sa ating mga biyahe. Nakakarating tayo sa mga ating mga pamipamilya. At uh, ito, tapos na ang araw. Pero syempre, bago matapos ang araw na ito, hindi po pwedeng uh, Hindi natin mabati si Chari Pamitan sa kanyang kaarawan. Chari Pamitan, uh, happy, happy birthday and more, more birthday to come. Ayan, tuloy-tuloy lang. Bless po tayo ni God at uh, sana lagi kang biyayaan ni God, malusog pangangatawan, ganun din sa iyong pamilya. Ayan, yun lang naman ang ating uh, always panalangin kay God, yung uh, maging malusog lagi at malayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya, at hindi tayo magkasakit. Kaya once again, uh, Ma'am Chari Pamitan, happy, happy birthday, more power to you, and God bless.
Yon, happy happy birthday sa aking pinakamamahal na asawa, si Chari Pamitan. Yan, lagi mong tatandaan, andito lang kami ng iyong mga anak para suportahan ka sa iyong mga ginagawa araw-araw. Yan, maraming maraming salamat sa iyo sa pagtsatsaga mo sa amin at lagi mong tatandaan, andyan ang Diyos na gumabay para sa atin. Stay healthy and God bless. Happy happy birthday sa iyo, aking asawa, Chari Pamitan. I love you!
Happy birthday, Chari! Agoy. Shun, isang taon na namang bumata. Happy, happy birthday! Ano ba yun? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sana'y malasing mo daw kami. Hindi naman ako umiinom ng alak. Happy birthday, Chari. Sana ay palagi kang Chari. Uh, stay safe and sexy Tari. Enjoy your life. Konting tiis para sa anak mo. At lalo na sa pamilya mo, balang araw. Malay mo, manalo ka ng loto. At sana'y meron kang sariling ano, pangkabuhayan. Malay mo kung manalo ng loto. Maraming salamat at nandyan ka palagi sa tagiliran, sa tabi ko. Palagi mo akong pinapaalala, Mami, premiere mo. Mami, may utang ka.
Natutuwa ako at ikaw ay sumasali na sa mga sayaw, lalo na sa mga kanta. Hindi ka na nahihiya at yan ang the best. Yan ang maganda mong ipagmana, hindi lang sa sarili mo, kung hindi sa mga anak mo na talagang kapit lang at lahat kayanin hanggang makaya. Huwag susuko. Lilipas din yan, sabi nga nila. Maraming maraming salamat na palagi mong inaano yung aking channel at saka yung sa G C. Lalo na sa mga, mga ano, fair, walang labis, walang kulang. Maraming maraming salamat, Chari. Happy, happy birthday to you. Stay healthy and always happy. God bless. Love you. Mm.
Happy birthday, Mama! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Mama! Oh, blow the candle na. Kuya King.